Ito ang aking cherry tomato. Ayan, may bunga na siya. Oh, may mga bulaklak pa yan. Oh, ayan ang aking mini garden. Ayan yung kamatis ko. Hinog na yung ate. Tatlo silang sabay-sabay pero may isa lang na hinog. Ayan oh, ayan yung ate. Ayan pa sa taas, marami pa siyang bunga. Oh, ayun pa. Ayan. Dami niya pang bunga. Ayan pa yung mga sili ko. Marami pa rin siyang bunga. Nakuhaan na namin yan ng isang plastic na panggamit araw-araw. Ito ang aking mini garden dito. Ayan, may mga talbos na naman yung kamote ko, oh. Dami na naman yan. Ganda talaga tingnan pag may mga tanim ka tapos namunga na. Pwede mo nang pakinabangan. Ang saya-saya sa pakiramdam. Diba? <laughs> Hindi pa natin yan kukuhaan. Kasi may ulam pa naman tayo. Pag wala lang ulam, saka tayo kukuha nito. Kasi hindi pwedeng sabay-sabay na may ulam na, kukuha ka pa, gagawa ka pa rin ng ulam. Ganito dito. Kailangan tipid-tipid. <laughs> Yan. Thanks for watching.